Two minutes. two minutes introduction. Ina hapon sa inyo lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, at saan man sulok ng no mundo. Uh, una sa lahat, ako po si Wilfredo Bendia Revillame, ilang tunay kong pangalan. Pero kilala na niyo naman ako sa pangalan Willie Revillame. At uh, ako pa 64 years old. Siguro hindi na ako kailangan mag-explain, hindi na ako kailangan pakilala sa inyo. For 21 years, mayroon akong daily show, tangali, hapon, gabi. So, kumbaga, eh, naging parte na ako ng buhay ng mga Pilipino lalo lalo na po yung mga nanay, tatay, lolo, lola, yung household. Yun lang ho, at um, nandito ako ngayon. In fact, mayroon akong live show ngayon, eh, nagpaalam muna ako. Ang alam ko, naka-feed kami ngayon sa TV5, naka-feed kami ngayon sa show, at yung mga nanonood ngayon doon, nagpaalam muna na ako. Eh, sigurado, nagsisigawan ngayon doon yun, at wala ako, walang kantahan, walang sayawan, walang hair preparation muna, walang putukan, at walang will of fortune. Pero, may mas malaking hangarin, at may mas malaking plano para sa bawat Pilipino. Okay, at uh, two minutes. Siguro mas maganda, tanong na lang para masagot ko na kagad yung mga tanong. Okay, sige po. Walang tanong? Kanina man galing. Tagalog okay. na lang para mas yes. maintindihan natin yes. mga kamagayan. This is Ria Fernandez from TV5. Uh -huh. Tahiram po ng kontrolo. Go Ria. Hi sir, good afternoon. Ria Fernandez, TV5. Hi Ria, oh, yes. sir. Pumili na lang, magandang sir. Sir Willie, really, you mentioned you have a show sa amin, TV5 Will to Win, no? So the next question is, what happens to your show if you are vying for a Senate seat? Ano mangyayari po dun sa Will to Win? Sa pagkakaalam ko, sa rules ng Comelec, until February 10, pwede pa ako mag-live show. So I still have five months na makakapag-live ng 5 to 6.30 sa TV5, sa Facebook na meron kaming uh, followers sa 17 million 300 at 8 million sa YouTube. So pwede pa ako magtrabaho, pero pagkakaroon ng pag February 11, mag-stop na, and that will start the campaign. So, you know, and then, pag nanalo, pag palarin, at pag pinagalob ng Diyos na ako yung makapaglingkod, makapaglingkod ng tapat at walang uh, halong pag-iisip ng masama sa aking mga kasama, ebe, ako pa babalik, like the senator Peter Soto, na may ipulaga pa rin. Yun lang. Okay. okay. Go ahead. Sir, one additional question po. Ano pong nag-udyok sa inyo para finally tumakbo na po sa pagkasenador? Because, going back to your previous statements, hindi niyo po nakikita tatakbo kayo sa sabak sa politika eh. Yung mga nakikita ko, away. Away ang away yan. Mga edukado. Eh, ang tingin nila sa mga artista, eh, masyadong mababa. Eh, kami may magagandang puso para sa ating mga kababayan. Ano ba ang purpose ng isang senador? Hindi ako abogado, hindi ako nakatapos. Pero ang purpose dapat ng bawat senador, bawat nagpa-public servant, bawat na namumuno sa anumang local government, ma mabuting puso ang meron ka. Ang dapat mong inisip lagi mga kababayan mo. Marami ng batas na ginawa Marami ng mga presidenteng dumaan, marami ng senador na dumaan. Pero yung buhay natin mga kababayang mahirap, nababago ba? I think, yun ang pinak importante Poverty, yun ang pinaka problema natin. Yung mga batang nakangarap na mag-aral, pag wala ng pera, hindi na natutupad ang pangarap. Yung mga nanay at lola at lola natin may mga sakit. Alam mo, for 21 years na ako'y nasa daily show, laging ang bulong sa akin ng nanay, lola, lahat. Yung bili ng gamot, willy. Yung asawa ko may sakit. willy. pero pang matrikula ng anak puro lahat ng iyan ang nadidinig ko for 21 years, pamati mga, mga kababayan. For 21 years, yung mga magbumbulong sa akin ng ganyan, hindi naman ho na bagong buhay eh. Sa mga madami na nagsilbi sa ating bayan, wala akong sinasabing iba. Ibig ko lang sabihin, dapat hindi lang batas ng batas, ng tungkol sa batas na mga kung saan, saan batas. Batas ng mga may hirap ang kailangan natin. Pa, paano magbibigyan ng magandang buhay ang ating mga kababayan may Mga batang nangangarap na walang pambili ng libro, walang sapatos, walang pang matrikula. Yan, yung mga lola at lola na, nanay natin na walang pambiling gamot. Yan, lagi yan ang reklamo natin na yung babayan. Dapat sa Senado, may batas para sa ating mga kababayan. Saka ako, parang nalulungkot ako pag nakakakita ako ng mga nag-aaway, ego, pagalingan, eh, hindi naman ho ganun ang sa bayan. Dapat busilak ang puso mo sa iyong mga kababayan. Lalo-lalo ng mahirap. Kung makikipag-aaway ako sa Senado, makikipag-aaway ako para sa mahirap. Okay, thank you po. Okay, uh, Mr. Gerard Navarro, pamalaya. Sir, sure, good afternoon. Sir, sure, uh, two questions lang, sir. Sir, you've been uh, on top of the surveys, or if not, pasok po sa winning circle. Uh, ano po yung assessment po natin sa chances po natin, uh, especially you're running as an independent? Well, hindi ako mag-decision mag yan. I cannot assess dahil yung publiko yan ay mga tao. Maramdaman mo lang. So, uh, I also have my decision. Kung talagang hindi ako bumapasok sa top 12 o ano, and I will withdraw. Simple lang naman. Ibig sabihin, baka hindi ako gusto ng tao, for the uh, privilege na maging senador. I can just come back in my show. Eh, uh, pwede naman ganun eh. Ang hangaran ka naman dito eh. Yun nga, makatulong talaga. Saka makagawa ng kabutihan. Makagawa ng batas. Makagawa ng batas sa ating mga kababayan. Kung nadidinig yun lang araw-araw ang bulong sa akin ng bawat may hirap, dudugo ang puso mo. Wala kang pambili ng ano eh, pagkain eh. Wala nga tapos makikita mo sa Senado, sa Congress, pura awayan ng awayan. Yung bang na, nakikita mo na, ah, alam mo, napansin ko, pumunta ka sa mga probinsya, hindi naman nila pinapansin yung mga yan eh. Ang iniisip na na eh, kakainin ng kanilang pamilya sa umaga, sa tanghali, sa gabi, kung paano mabubuhay ang pamilya. Hindi naman nila mapapansin lahat yan. Uh, sa aking pagkakalaw, sa research, 94.7% ay eh, mahirap sa ating bansa. Sir, uh, yung, uh, you mentioned you want to uh, file bills. Ano po in particular yung mga naisipan natin on top of your mind ngayon na mga bills for the, for, for the poor po? Well, unang-una, yung gusto-gusto ko yung kay Senator gara yung sa senior, no? Kasi yung, yung, yung 20%, parang kulang yan eh. Kasi every year tumataas ang, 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 mga, mga gastos natin sa lahat ng bagay, lalo lalo sa gamot. Ako, ang pwede kong ipapalarin, pagkakalooban ng Diyos na manalo ko, maupo ko sa Senado. Ang una kong i-adjust ko yung 30% sa mga senior speed duties. Mahirap, maging mahirap. Napakahirap. Parang ko bibili ng gamot. Paano tumatagal ng buhay na mahirap? Walang ng gamot. I think yan ang pang isang, isang bill. And then, sa so mga bata, dalawang bagay lang eh. Ang kinabukasan natin, ay bataan eh. Dapat yung mga eskwela, wala nang bayad. Libre-libro. 'di ba? ang mga sa local government, sa nakikita ko, sa batas na ginagawa nila, kung talaga magsisibisyo tayo sa bansa, sa bayan, unahin natin ang mamamayan hindi ang bayan. Kasi ang nagpapatakbo ng bayan, yung ating mga mamamayan. Dapat malusog yan. Dapat maayos ang pag-iisip. Dapat healthy. Dapat magandang pinagkabukasan. Dapat nakakapag-aral. Dapat marunong sa buhay. Para hindi lagi dumidepende sa si gobyerno. One last quick question. One minute and 45. Asan yung microphone? Sharian. Sir, maganda ABS Shari Torres, ABS-CBN. Sir, ano yung mga personal na paghahanda po ninyo na ginagawa ngayon? Kasi andun nga yung malaking possibility na isa sa mga araw na to, palarin kayo na maging senador. At syempre, alam naman po natin na maliban sa busilak na puso, ma mapupunta talaga kayo at mapupunta sa matindihang debate, lalo na kung ipaglalaban nyo yung mga panukalang batas po ninyo. So, paano po kayo naghahanda sa mga ganito? Wala well, hindi ako makikipag -debate. Hindi ako makikipag -away makikiusap ako at hindi ako kakaharap sa TV na nakikipag-away sa kanila. Pakiusap namin to? Ano ba dapat natin gawin para matulungan natin ito mga to? Ano bang batas na pwedeng gawin para naman guminawa ang buhay natin mga kababayang may hirap? So I think yun ang pala importante Hindi mo kailangan ipakita sa TV na magbabangayan kami, pagalingan ng English, pagalingan ng ano, sinasabi. No, I don't think that's the right thing to do na maging ano ka, public servant. Lahat, mapag-uusapan eh. Lahat, pwede mong pakiusapan. Uh, my colleagues, pwede ba natin gawin to? May mga lugar tayo naghihirap. Napapansin ko sa bagyo. Tungli bagyo, lagi may problema. Tanggal ng bubong. Yung pupuntahan nila na dapat doon sila ma-accommodate, hindi rin sila, binabaha din yun. I Anong mean, dapat na paraan? Isa yan sa mga nasikita ko. Kasi during the time na maraming may bagyo, eh, pinupuntahan ko din yan. Na hindi naman ako public servant. Dahil gusto ko lang makatulong sa ating mga kababayan. Time's up? Yes po. Parang ako lang pinakamabilis ah. Hindi naman. Okay? Okay lang po. Okay na. Thank you sir. Okay po. Anyway, maraming salamat. Uh, chairman, maraming salamat. Kasi tindala ko si Chairman yung mga rules. So pwede pa ako mag-show hanggang February 10. That's last day. Maraming salamat at uh, sana ang pag ng bayan, pagmamahalan. Maraming sir. Foto opo sa gitna.